Sa Kapuso epic serye namang Amaya, ang bidang karakter ni Marian Rivera ay ipinanganak na may kakambal na ahas. Ahas din ang kakambal ng bida sa napapanood ngayon na teleseryeng Eliana. Lumalabas ang ahas sa likuran ng dalaga kapag nakakaramdam siya ng matinding lungkot o galit. Noon at ngayon, big role ang ginagampanan ng ahas sa mga kwento. Sa Biblia, dalawa pa lang ang mga tao sa mundo ay umeksena na agad ang snake. Kinagat ni Eva at Adan ang pinagbabawal na bunga ng Tree of Life dahil sa panunukso ng isang ahas.
Yung ahas, syempre alam natin may kamandag ang ahas. Ang ahas ay nasa ibaba, tinatapakan. So dahil dito, negatibo ang pananaw nila sa ahas at ito ay naging simbolo ng evil.
Alam niyo bang bahagi naman ng Hindu mythology ang snake worship o ang pagsamba ng ahas? Kinikilalang Diyos na may 1,000 ahas sa ulo si Shesha. Goddess of snakes naman si Manasa na dinadasalan para sa mga kagat ng ahas. Ayon sa paniniwala, simbolo ng death, rebirth at mortality ang ahas dahil sa kakayahan nitong magpalit ng balat.
So yung paniwala natin ng ahas ay masama at mabuti at the same time ay nanggagaling na rin talaga sa likas na kaanyuan ng mga ahas bilang mga hayop.
Mga pelikula, telebisyon, libro at maging sa ating paniniwala, buhay na buhay talaga ang mga karakter na ahas. Sa 2013 Cinemalaya film na Debosyon, ginampanan ni Mara Lopez ang papel ng isang misteryosong dalaga na may katauhang ahas.
Ako ababaying ako bapor na bulawan.
Pati sa stage play na Ibalong the Musical, umeksena rin ang isang serpent character.
Kapatid ko, si Ibigan!
Hango sa Bicol Epic ang kwento ng Ibalong the Musical. Sa gitna ng digmaan, umusbong ang pagmamahalan ng dalawang nilalang mula sa magkaibang mundo, ang mandirigmang si Handyong at ang halimaw na ahas na si Oriol.
Ngunit ako'y isang sawa.
Paano kaya kung ang monster serpent na si Oriol ay makaharap ang babaeng ahas? Este, kaaha na si Mara.
Direk, napansin namin kanina, no, yung talagang costume sa play na ito talagang very grand. How does it feel directing them na mas mahirap po ba na they're wearing something heavy and big? Mas mahirap ba on stage and how you direct them?
Ang una nilang ginawa, without the costume pa lang, we work first on how to create the character by sound sense. Ibig sabihin, ano yung sounds na nakikreate Nung character nila. From the sound, tapos later on, na bigay na yung designs, and then paano nila igagalaw.
Oras na para mag-cross ng landas ng dalawang ahas. Mara, kaliskisan mo na si Oriol. Ano nga ba ang sikreto ng kanyang buntot?
Gaano kahaba yung tail mo?
It's 12 feet long.
Ang haba nun, ah. <laughs>
Ang costume naman ni Oriol, it had to be massive dahil, of course, she's one of the lead characters. Ang mga pinagsama-sama naming mga materials para sa costume ni Oriol ay mga gamit na usually ginagamit namin for puppetry, tulad ng mga rattan at mga flexible pipes. Almost similar to what you see kapag sa mga Chinese festivals.
Imagine, 12 feet ang haba ng buntot at may laman pang mga bamboo ring sa loob. No wonder, kailangan ng dalawang taong humahawak at nagpapagalaw sa buntot ni Oriol.
Ang bigat niya. Hindi siya madali, ah.
Paano kaya kung ikaw naman, Mara, ang magkabuntot ng ganyan? Makasayaw ka pa kaya?
Tapos, Ah, ganon.
Parang move mo yung hips mo. Parang part siya ng katawan mo.
Wow, this is so cool. Iba. Yeah! Ang galing ko kumanta, di ba? Mga kaaha.
Parang hindi naman. Gumiling ka na lang.
Bye! Ahas!
Alam niyo ba kung saan naman gawa ang costume ng halimaw na si Buring?
It is made of cable ties, yung pang-keep ng wires.
Okay. Ayun, oo. Pero masakit lang siya. Oo! Nakakagasgas nga, no? Okay.
Nakagasgas siya, kaya kami naka-long sleeve.
Pero ikaw, okay, naka-long sleeves ka. Pero ang astig nito, ah. Ang galing! Ito yung costume ni Aswang, yung tatay ni Oriol. Dito? Okay.
Siya'y paparating ang ilalim ng lupa'y nanginginig sa lagim.
Naka-heels pa ako nito, ah. At gawa siya ng foam na napakakapal, kaya napakainit. <laughs>
Ano nga ba ang mas bagay na costume kay Mara? Ahas? Halimaw? Aswang? Paano kaya kung baboy mo?
Hi! Wow! <laughs> Tignan niyo, tignan niyo, tignan niyo yung butas ng ilong niya. Nakakatakot.
Hanggang sa lumipas na ang pinagmulan ng init ng ulo, ngunit
Before Baltog's time, before Handyong's time, siya yung pinaka Panginoon ng Ibalong.
Imagine, may bigat na 8 kilo ang ulo ng karakter na si Opon. Kaya naman kailangan malaki rin ang katawan ng bubuhat nito.
Paano mo napag-aralan yung pagbuka ng bibig niya? Para siyang puppeteering, di ba?
Kailangan hawak mo siya. Pag nagsasalita siya, kailangan sabay yung braso mo.
Ah, pero alam mo, nahihirapan ka na dyan. Ako naman. Okay lang?
Are you sure?
Oo, kaya ko yan, promise.
Sure.
Sige Mara, itodo mo na ang lakas mo.
Oh, ang gaan kaya! Promise! Promise! Ang gaan-gaan kaya! Ang saya! Oink, oink. Hello, mga kaaha! Hi! Kakainin ko kayong lahat! Ay!